Mga iba't ibang klase ng pagkain! Balot! Please, ano, wala kang sisiw. Please, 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 usap muna. Please lang. Ooh, effective. Mm. Mm. Please, wala ko sanang sisiw. Oh my God. <laughs> Wait, bubuksan ko muna siya ng todo. Oh! Maliit lang siya. Ay, medyo malaki pala. Ayan siya. Alisin ko siya. Hindi ko talaga kaya may sisiw, mga inday. Ewan ko kung bakit. Mmm. Ang harap. Oo. Ang harap niya. Ang laki na rin isa. Nakaw. Nakaw! Ano kaya iyo? Hey! Liempo! G, ang taba niya mga inday. Grabe. Ang laki niya. Mas masarap to mga inday kapag meron tayong Mang Tomas yung maanghang.
Kuya Tiboba!
Oh, ano na naman?
Yung melo shirt to, nagtunog-tunog na naman.
Hala, wait nga ako nga, baka may bago na naman silang release na drama dini. Hala, oo nga, meron nga.
Ha?
The Billionaire in Disguise.
Ano ba yung melo short na yan?
Ay, dito sa Melo Short, marami ka mapapanood talaga dito. Yung mga putol na putol na iba na mapapanood mo sa iba. Dito kompleto as in, tapos free pa to be.
Ay.
Super ganda. Kaya ako sa'yo, manood ka muna. O, panoorin mo muna habang kumakain ako, tatapusin ko lang ito.
Ay, bongga.
Eh, pero may ginagawa ko, like ka nakikisingit.
Go.
Mmm. Mm, sarap. Mmm. Mm. Ang taba niya sobra. Mm.